Good A M P M po, uh, ma'am, sir, na pwede po bang makahingi ng subscribers sa mga native viewers? Sana nga ay kung pagbibigyan ako ng Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, na, na mga gusto ko po magkaroon ng unti-unti ng mga subscriber sa taong two thousand twenty-four dito sa Southern Quezon Province, doon po sa aming lugar, sa bayan po ng ano, uh, Calauag, doon po sa mga native viewers po, kagaya na po ni Mister Idol Raffy Tulfo in Action, vlog po ni Idol Raffy Tulfo in Action, saka yung mga vlog ni Unico, Unico Motovlog. Kasama na rin dito si, si, si Sir Paul sa kay Pugong Biyahero na vlog niya, na charity vlog. Kasama na rin si, si Daddy Frankie. Nagugustuhan ko po rin yung mga vlog nila. Gusto ko hingi po ng advice rin sa kanila kung anong dapat kong gawin sa mga mga paano kong gawin sa ng tama yung pag-express ko sa loobin kahit sa kabila ng may, may mga negative criticism na naglipa na sa lugar namin sa bayan ng Calauag, na ito pong binabanggit ko ngayon ay kailangan ko talaga na kung baka sakaling sumagi dito sa sa aking vlog channel ko habang may pagkakataon, samantalahin ang pagkakataon. Pangalan ko si Sir, na sana nga kung mapakinggan nila itong adikain mga saloobin ko ay sana makarating ito sa mga mga followers po ni Daddy Frankie, si Pugong Biyahero, saka kay Unico, Unico Vlog, Motovlog, at higit sa lahat kay si Idol Raffy Tulfo. Iyan po yung aking ano, yung aking sinulat ko ngayon na sana po matulungan niyo ako magkaroon ng subscriber, magkaroon po ng duwag, medyo unti-unti mapansin ito para sa ganun ay hindi ako laging Mga hilingan, kailangan ko na magkaroon po ng mga yung mga tungkol sa mga nature. Mahilig po si, si Pugong Biyahero po sa mga nature. Nature traveler. Kasama na rin nagcha-charity siya sa mga indigenous people. Pinakagusto niya kaysa sa urban poor, sa squatter. Mas gusto niya ni Pugong Biyahero sa mga nature talaga. Nature lover. Na mahilig mag-charity sa ibang lugar, sa mga malayo sa kabihasnan. Si Daddy Frankie naman, mahilig naman sa, may random siya, may urban, kahit nasa urban siya ay no, urban civilization ay tumutulong siya sa mga homeless sa tao, sa mga squatter, na mga naka, na nakakaranas sa kakulangan sa pangailangan pinansyal, at saka sa kakulangan sa mga kakulangan sa mga mental health, saka physical health, yung kinukulang sa tamang nutrisyon pagkain. Ang alam ko kay Unico, si Unico T V naman ay mahilig siya magmotor sa mga mga probinsya. Dumadayo siya sa mga region, region two, saka region one. Kasama na rin dito sa Cordil-, sa Cordillera. C A R Administrative Autonomous Region, C A R. C A R Autonomous Region, Cordillera Autonomous Region. Kasama na rin dito sa Central Luzon. Nakarating rin si Unico sa mga, mga Calabarzon, pero mas mala-, mas lagi sa Norte. Norte talaga at saka sa Central Luzon. Saka sa pinakabihira sa kanya mga Bisaya at saka Mindanao. Saka Palawan. Si Unico. Si Raffy Tulfo naman mahilig siya magtumulong siya sa mga, mga inaalipusta ng tao, inagrabyado, inaapi sa kanyang, ah, sa kanyang pagte-televise sa mga nagawa ng kalokohan, saka yung mga nabibiktima ng mga scam sa internet, saka yung mga yung mga nandidiscriminate sa mga P W D kagaya ko. P W D rin ako eh. Gusto ko rin balang araw makalapit rin kay Raffy Tulfo. Sana makarating ito sa mga neti viewers. Yung mga nambubulsahan sa Calauag, mga kadalasan, mga sympathizer ng mga Dilawan, mga Pinklawan, saka iba pang anti-Marcos, anti-Duterte. Naglipa na sa Quezon. Kasama na rin, hindi lang pagka-P W D ko, pati yung pagiging B B M S R supporter ko. Dinadamay rin nila lahat. Na sana ay yung mga ganitong klaseng tao, masampulan yan sa Barangay Baclaran, saka Barangay singko eh. Na sana ay mapakinggan nyo ito. Ito po yung New Year's resolution ko. Nahingi ako ng subscriber, baka sakali, sa inyo kung mayroong busilak na kalooban kay Mister Daddy Frankie, kay Mister Pugong Biyahero, kay Mister Unico, at kasama na rin dito kay Ra- Mister Raffy Tulfo in Action. Ako ay si Sir Oidosma. Ako ay ako ay isang single, ako ay Mayroong learning disability, na may special needs. Uh, ako ay, ako ay ano ko, uh, hindi ako masyadong conservative religious na nanggaling sa I N C, Iglesia ni Cristo. Na naway wag niyo po mamasamain yung aking paglapit na paumanhin na kung minsan nasasabi ko ito ng personal, yung mga tumitirada sa akin. Kasi yung mga nanggugulo sa akin, wala, wala lang ginawa kundi mang agrabyado eh. Kundi man daw ng tao, dapat masampulan sila. Kung ang pakiramdam nila kung sila yung, yung iba-viral, i-viral nila ako, i-viral ko rin sila sa ibang paraan. Sana maging successful person ako. Makalis sa lugar na ito. Gusto ko yung mga nature, yung mga mahilig sa mga puro positive. Ang content ko puro positive, basta mga positive kaysa negative. Para ito yung maging reflection ko sa pagkatao ko. Kung may light side, may dark side din akong pagkatao. Sana huwag niyo ubusin yung, yung aking pasensya kung nanonood man yung mga basher ko sa haters dito sa bayan ng Calauag. Mga balwarte ni Leni Robredo. Isusumbong ko kayo kay Idol Raffy Tulfo kung gusto niyo guluhin ako. Malaman ito na ng mga taong bayan, ta, mga neti viewers na mga kalokohan niyo sa mga ginagawa niyo sa P W D kagaya ko. Sa susunod na kabanata ay isa-shoutout ko po ito yung mga netizen, neti viewers ni Daddy Frankie, ni, ni Pugong Biyahero, saka ni Mister Unico, at saka si Sigit at si Raffy Tulfo in Action. Na way papanalangin ko ito sa Panginoon Diyos na maghimala siya ng mabuti at iwaksi yung mga masama sa lugar namin sa Southern Quezon, Southern Tagalog, Region four, Calabarzon. Maraming salamat po at God bless you all po sa lahat. Amen.